Ito sabihin ko sa inyo, and put this on record. Kung meron isang uh, anak na uliran na mahal niya ang tatay niya, yan si Presidente Bongbong Marcos. Bakit?
Diretsahan, sa harap ng libo-libong miyembro ng Iglesia ni Cristo, sinabi ni Imee Marcos na gumagamit umano ng ilegal na droga ang kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos, pati ilang miyembro ng unang pamilya.
Noon, dahil may tatay pa kami, hindi ko pa siya responsibilidad. Batid ko na na nagda-drug siya.
Isang pahayag na agad nag-viral at nagpaigting sa debate sa politika at pamilya. Hindi ito ordinaryong alegasyon galing sa kapatid ng Pangulo, isang senadora at miyembro ng prominenteng pamilya na kilala sa impluwensya sa bansa. Maraming tanong ang lumabas. Bakit ngayon? Bakit sa ganitong paraan? Bakit sa harap ng I N C? Ang pahayag ay malinaw na nakatuon hindi lang sa politika kundi sa personal na aspeto ng pamilya Marcos, kaya agad itong naging usap-usapan sa social media, radyo at telebisyon. Ang ganitong level ng akusasyon galing sa isang kapatid ay bihira at seryoso at natural lang na maging sentro ng kontrobersya. Pagkatapos lumabas ang pahayag, nanatiling tahimik ang Malacañang sa ilang oras. Ngunit alam ng publiko, ang ganitong klaseng akusasyon, lalo na mula sa pamilya, hindi pwedeng balewalain. Kaya nang magkaroon ng press briefing, diretsahan na itong tinutukan ng media.
Good afternoon, sir. Sir, uh, how do you respond to the drug use accusations made uh, by made by no less than your sister, Senator Imee Marcos, against you and the First Family? Were you hurt by her accusations, and how do you explain these claims to the public?
Pero bago po ang lahat, baka pwedeng palike muna ang video na ito. Isang simpleng click lang, pero malaking tulong yan sa aming mga content creators para makagawa pa ng mga kwentong gaya nito. Maraming salamat po. Nang tanungin si Pangulo kung paano niya sasagutin ang pahayag ni Imee, makikita ang bigat sa kanyang mukha. Ngunit kahit halatang hindi komportable, sumagot siya ng mahinahon.
Uh, I do not like to, we do not like to uh, show our dirty linen in public.
Diretsahan, ayaw niyang ilantad ang suliranin ng pamilya sa publiko at malinaw na nais niyang panatilihin ang dignidad ng bawat miyembro ng pamilya sa harap ng publiko. Ngunit hindi niya iniwan ang tanong na walang sagot. Sinabi niya,
I'll just, but so I'll just say this much. For a while now, we've been very worried about my sister. Uh, when I say we, I'm talking about friends and family.
And the reason that is, is because the lady that you see talking on T V is not my sister.
Makikita rito ang dalawang mahalagang punto. Una, malinaw ang concern ni B B M sa kapatid niya. Pangalawa, ipinapakita niya na hindi lang siya ang nag-aalala, pati ang pamilya at kaibigan ay may parehong pananaw. Sa halip na kontrahin ang alegasyon, ipinapakita niya ang pagmamahal at pag-aalala bilang kapatid. Sunod na tanong ng media, "Sir, do you still talk to your sister?" Ang sagot niya,
Sir, la- uh, quick follow-up lang po. Nagkausap na po ba kayo, sir?
We don't really, <laughs> we no longer travel in the same circles, political or otherwise, so no.
"We no longer move in the same circles, politically or otherwise, so no." Diretsahan, walang paligoy-ligoy, makikita ang malinaw na distansya sa relasyon ng magkapatid, hindi lang sa politika kundi pati sa personal. Ngunit kahit ganito, nananatili ang concern ni B B M sa kanyang kapatid. Upang mas maunawaan ang karakter ni B B M, mahalagang balikan ang kanyang personal na sakripisyo noong kabataan. Nang kailangan ng kidney donor ni Ferdinand Marcos Senior, si B B M mismo ang nagbigay ng isang kidney sa kanyang ama. Sa murang edad, isinakripisyo niya ang kanyang kalusugan. Mayroon na lamang siyang isang kidney at may kondisyon pang asthma. Maraming eksperto ang nagsasabing hindi biro ang ganitong aksyon, lalo na sa murang edad at may health risk. Ngunit ginawa niya ito dahil sa pagmamahal sa ama na nagpakita ng dedikasyon, responsibilidad at integridad, mga katangian na hanggang ngayon ay makikita rin sa kanyang paraan ng pamumuno at pagharap sa kontrobersya.
Alam ni Oka ito. eighties, nineteen eighties, namamatay noon si Pangulong President Ferdinand Marcos Senior Kailangan may mag-donate ng kidney. Alam niyo ba kung sino nag-donate? Ang ating presidente, President Bongbong Marcos. nineteen eighty. Kaya siya, iisa na lang kidney niya. Isipin mo, bibigay mo sa tatay mo. Hindi mo alam kung mamamatay ka rin. Hindi, hindi mo alam ano epekto sa iyo. He was in his twenties.
Kung titingnan natin ang sagot ni B B M sa mas malalim na konteksto, makikita ang tatlong aspeto. Una, pinili niyang huwag palalampasin ang family issue sa publiko upang mapanatili ang dignidad at privacy ng pamilya. Pangalawa, ipinakita niya ang pagmamahal at concern sa kapatid kahit may tensyon.
We are very worried about her.
I hope she get, I hope she feels better soon.
Pangatlo, ipinapakita ang integridad at personal responsibility na bahagi ng kanyang karakter bilang tao at leader. Sa madaling salita, kahit may kontrobersya at akusasyon, malinaw na ang karakter at pagmamahal ni B B M sa pamilya ay nananatiling sentro ng kanyang pagkatao. Ang pahayag ni Imee at ang tugon ni B B M ay nagpapaalala sa atin na sa likod ng politika, may personal na kwento ng pamilya at sakripisyo. Ngunit hindi lang sa sagot niya makikita ang pagkakaiba. Sa bawat galaw ni B B M, mula sa mga simpleng salita hanggang sa kanyang kilos, ipinapakita niya ang isang leader na may prinsipyo at malasakit. Hindi lang sa pamilya kundi pati sa bansa. Ang kanyang prangka na paraan ng pagsagot ay nagpapakita ng katatagan, dedikasyon at moral compass na matagal nang pinapahalagahan ng publiko. Sa huli, dalawang bagay ang malinaw. May tensyon sa relasyon ng magkapatid, ngunit sa kabila nito makikita ang pagmamahal, integridad at dedikasyon ni Pangulong Marcos. Ang kanyang sagot ay nagpapakita na kahit may kontrobersiya at akusasyon, ang karakter at pagmamahal sa pamilya ay nananatiling sentro ng kanyang pagkatao. Ang pahayag ni Imee at ang tugon ni B B M ay nagpapaalala sa atin na sa likod ng politika, may personal na kwento ng pamilya at sakripisyo. Habang patuloy nating susubaybayan ang mga kaganapan, malinaw na ang pagmamahal, integridad at dedikasyon ni B B M sa pamilya ay nananatiling sentro ng kanyang pagkatao. Para sa mas maraming update at kwento, huwag kalimutang i-like ang video na ito at isubscribe sa aming channel Pinoy Kaalaman para laging updated sa mga mahahalagang balita at kaalaman. Salamat sa panonood at hanggang sa muli.